Ava o gabi, ito ang pangunahing produkto ng bayan ng Tuba, Benguet. Sa ika-113 anibersaryo ng pagkakatatag ng bayan, muling tampok dito ang mayamang sektor ng agrikultura ng 13 barangay ng bayan sa isang agri-tourism fair. Pero ang Barangay Camp 1, ube ang kanilang pangunahing produkto.
Gawid nga kua, isu ti maysa nga principal nga pag-in-income da ta kua, napintas ti kua idiay. Mamin three times da nga ag-gather gamin. Ket ma-meet na dagijay daily needs nga kua.
Kamusta ngay met ti
Ta samantalang no ube dagitoy root crops, haan nga continuous ngay. Unlike idiay gawed, ag-gather ka ti twice a week. Tuloy-tuloy diayen. Ket samantalang dagitoy ket once once nga apitan.
Pero sa inaasahang pagtaas ng demand ngayong holiday season, ang presyo ng ilang gulay tumaas.
Uray kasi kangina met ma'am ket adda met latta ti mangited ngem haan nga di may adu, haan met kadi nga narigat nga ag-ala ngem siyempre ikuada piman iti nangingina ta samantalang data kinangina ti nateng, isu nga adda met latta mal-alami nga sagkaibassit.
Sa kabila nito, malaking tulong pa rin daw ito para sa mga magsasaka at turismo ng bayan. Isinusulong rin kasi sa bayan ang organic farming at farm tourism.
Isu nga it's nice nga talaga nga purely organic. Dagitoy dagijay kunatayo nga they are not negosyante nga farmers. They are farmers nga ti ammoda ngay piman ket nag-farm da, apanda ilako, agawid da, adda mayawid da nga asukar da. It's their livelihood. Isu nga uray medyo nanginan a ket gatangen tayo. Maysa nga it's a way of helping our community.
Ang nasabing trade fair sa municipal grounds ay magtatagal hanggang sa ika-11 ng Disyembre. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Sihad o ang pag-asenso. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.